Hindi na gid kalalis. Kitay choice ani, tabok jud ta. Diri ang side is mabaw pa siya. Taga Batiis, pero pag muanha ko dira ang side, lawom jud na siya. Bay atong testingan. <laughs> O di ba? Hapit na maabot sa tuhod plus lawom pa jud na dira ang side. Oh, hapit na maabot sa akong tuhod, guys. Lawom, so balik ta diri sa kilid kay mabaw-mabaw ra diri nga side. Batiis ra. So ingon ani ang among dalan pag mag-ulan. Magbaha jud ni. <laughs> Taas jud among tabukon. Lagi time, guys, nga maabot jud sa akong paa ang kataas sa tubig diri ah. Pero okay ra, walay choice. Kung gusto ka mouli sa inyong balay, moagi jud ka ani nga agianan.